Morning! Oh guys, dito ulit tayo guys. Ah, mag-deliver na naman tayo ng food. Ah, ito guys, yung ating pong i-deliver. Ayan oh. At uh, salamat Lord at ako'y nakarating na naman dito sa aking uh, drop off point. Salamat Lord sa pag-iingat mo. Ayan na guys. Uh, na-unload na natin yung ating pong uh, food delivery. Ayan po. Uh, salamat sa Panginoon sa pag-iingat niya sa akin, sa aking uh, paglalakbay uh, na papunta rito uh, sa Pasig City. Pasig City tayo guys. Yan, kaya salamat Lord sa pag-iingat mo, sa biyaya mo Lord. Uh, nakarating ako Panginoon. Kaya thank God. Yan guys, yung ating pong food delivery. Ah, at uh, salamat sa inyong uh, full support sa ating pong mga live videos. Ah, yan guys, nakarating na ako dito sa aking drop off point. Kaya yan. Salamat. Oh, yan, complete uh, ano na tayo. Unload na tayo. Yan, kaya yan, salamat Lord sa pag-iingat mo. Yan, yan guys, yung ating i-deliver na mga food. Uh, shout out, big shout out kay Sir Swiss. <laughs> Uh, uh, ayan na sir, nakarating na ako sir dito sa drop off point. Uh, big shout out kay Sir Swiss. Uh, salamat sir sa uh, patuloy na pagtitiwala mo sir. Nandito na po ako sir. Uh, nakarating na ako dito sa ating drop off point. Ah, uh, ayan, salamat sa inyong panonood. Uh, ito na ang ating pong i-deliver mga, mga, mga food. Ayan, na-unload na natin. Dito na. Uh, inantay ko na lang silang bababa yung uh, pick up. Uh, shout out din kina Ma'am uh, Marge saka si Ma'am Britney, yung uh, mga receiver nito na food. Kaya salamat guys sa tuloy nyong baga subaybay sa ating pong mga live video. Yan guys, na complete delivery na natin. At Lord, salamat sa pag-iingat mo Lord. Ako'y nakarating, naligtas dito sa aking drop off point na uh, delivery, food delivery. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa ating pong live ngayong umaga. Kaya yan, nakarating na tayo dito sa ating pong uh, deliveran dito po sa Pasig City. <laughs> Kaya napakabuti ni Lord. Oh, siya po yung aking great provider. Sabi nga po pag uh, sa kanyang salita na seek first the kingdom of God in His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ito po, dinadagdag ng Panginoon sa akin mm, trabaho araw-araw, from, from Monday to Friday, ay ito po yung aking trabaho. Opo, na binigay ni Lord. Kaya ako'y nagpapasalamat ah, na siya ang aking great provider. Gumagamit siya ng iba't ibang kaparaanan, ng talento, upang ako ay makapaghanap buhay ng marangal. <laughs> Kaya salamat sa Panginoon na siya aking uh, great provider. Kaya salamat sa inyo lahat mga followers sa patuloy na suporta nyo sa akin pong mga live video. Dito, dito na po ako sa drop point. Kaya salamat sa inyo guys. Patuloy na suporta nyo sa aking mga live videos. Kaya yan. Dito na po tayo sa drop off point. Antay ko na lang po na bababa sina Ma'am Marge. Kaya ayan. Uh, kumuha lang muna ako ng aking live video. Ito na ya guys yung aking mga i-deliver na food. Ayan. At uh, napakabuti talaga ni Lord. Ah, ito, ah, at blessing niya ito kasi from Monday to Friday, ito yung aking uh, trabaho na binibigay. Kaya salamat sa Panginoon na siya ang aking uh, great provider. Apo, hindi ako nagsasawa na nagpapasalamat sa Kanya. Kasi siya yung gumagawa ng kaparaanan upang ako ay makapaghanap buhay ng marangal. Ah, kaya salamat guys sa patuloy niyong uh, pagsuporta. Yan yung background view natin. Nandito tayo sa ground floor na atin pong inaantay ang ating pong mga uh, receiver. Uh, shout out din kina Ma'am Marge at saka kay Ma'am Britney. Sila po yung mga receiver nito na uh, pagkain. Kaya thank you. Salamat ma'am uh, sa suporta nyo. Ah, ah, antay ko na lang sila na bababa. Kaya napakabuti talaga ni Lord. Ah, hindi niya ako oh, iniiwan, hindi pa niya pabayaan ma'am. <laughs> Siya yung nag-iingat sa akin sa pagbibiyahe ko. O bagamat uh, marami tayong uh, mga uh, Balakid sa daan. O, mga baha. O, mga bagyo, ulan. Pero yan, iniingatan tayong Lord dito sa ating pong uh, trabaho na food delivery. Kaya salamat, Lord. Thank you guys sa patuloy niyong suporta sa ating pong live video ngayong umaga. Kaya salamat sa inyo lahat ng aking mga followers. Uh, po sa uh, buong mundo. <laughs> Oh, salamat po sa inyo lahat. Kaya hanggang dito na lang guys. Thank you, thank you. At salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa lahat ng aking mga live video. Pagpalain nawa tayo lahat ng Panginoon. Ah, kaya thank you guys. Hanggang dito na lamang po. Bye bye bye. Salamat. Bye bye bye. God bless us all.